Ayan, naglalakad na kami pa Ortigas. Ayan si Madam. Kaway, Madam. Ayan. Nililigaw na kami ni Madam.
Madam of all season.
Anong masasabi mo sa panalo ng FEU?
I'm so proud.
Masaya ka ba na pasok sa finals?
Oo naman. Kasi hindi ako masaya, wala ako.
<laughs> Ayan na, nakikita nyo. Naglalakad pa din si Madam. <laughs> Madam, ikaw bida sa video ko ah. <laughs> I-edit ko to.
Ay, humarap.
Ayaw humarap ni Madam. Ayan, ayan, oo.
Ay, oo, ah.
Anong payo mo sa finals laban sa national?
Ano masasabi niyo?
Huwag masyadong pahabol. Kasi nakakapagod humabol, diba?
Aso.
Sakit pa naman nila yun pag nagpapahabol sila.
True.
Talagang ang bilis humabol ng Adamson. Sabay, sabay leeg lang pala yung nakuha sa. <laughs> Yan na, malapit na ba tayo, madam?
Podium.